Katangian ng isang aktibong mamamayan na nagpapakitang tunay na pagmamahal sa bayan. Unang katangian, matapat. Ang aktibong mamamayan ay laging tapat sa kanyang mga salita at gawa. Ikalawa, responsible. Palaging alam at ginagampanan ang mga responsibilidad sa sarili at sa komunidad. Ikatlo, magalang. Ipinapakita ang respeto sa lahat, lalo na sa mga nakakatanda at mga nasa otoridad. Ang mga katangiang ito ay hindi lamang nagpapakita ng pagkatao, kundi pati na rin ng pagkakaisa at pagtutulungan. Ang mga katangiang ito ay lumilinang ng isang makabuluhang pamayanan kung saan bawat isa ay aktibong nag-aambag sa pag-unlad. Ang iba pang katangian ay kinabibilangan ng pagiging mapagkawanggawa, maalalahanin, at aktibo sa paglilingkod sa kapwa.